Good morning, good morning mga higala, amigos, amigas. Sa ating mga kaibigan natin dyan sa YouTube at sa Facebook. Bumili ako ng Rebisco Biscuit, guys. Para alam nyo na may alaga akong pusa dito. I-ano ko sa kanya, ipapakain ko. Dahil I'm always caring my pet cat. Binilihan ko na lang siya ng Rebisco dahil wala pang makakain eh. Walang pagkain muna. Hindi pa ako nakapagluto, kaya ito lang muna. I'm sure kakain yan. Ayan siya oh. Si Wonderful. Paul for short. Paul. Hi Paul. Halika Paul. Bigyan kita nito. So paano guys? Ako nang ibigay ha. Nagugutom na kasi siya eh. Alam nyo guys, kahit animals dapat inaalagaan natin. Dahil if you think very well, God created all of these things, including animals, for the benefit of men. Sinabi niya dyan sa Genesis. Kaya papakainin natin, mamahalin natin at respetuhin din natin ang mga hayop. Kaya ito, may alaga akong pusa, bibigyan ko siya. Ito, oh. Kakain na yan, oh. Guys. Nagugutom na siya, oh. Gaya din ang hayop, gaya din ang tao, guys. Na kapag nagugutom ka, humahanap ka talaga ng pagkain para ma-feel mo yung gutom mo. Dahil kapag hindi ka kakain, nako, magkakasakit tayo at wala tayong lakas. Ayan, oh. Paul, sige Paul, kain Paul. Ano guys, bibigay ko pa to. O, ito pa Paul. Oh, sige, kain. Ubusin mo yan ha. Itong pusang ito ay very ano sa akin, very close. Very close to sa akin. Sa akin na matutulog. Sa dibdib ko pumupunta. Tapos pagdating ko sa dito, pagdating ko sa trabaho, hahanapin talaga ako at parang maingay ba. Laging sumisigaw, meow, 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 ganyan ba. So hinahanap niya ako. So ang hayop pala, Ay parang tao. Aso man o pusa o ano dyan. Kapag nakikilala na nila yung amo nila, ano na, hanapin nila at gusto nila, para bang masasaya sila kapag nakikita nila yung amo nila. So, ganun din talaga ang hayop pala. Oh, naubos na nga niya yun, oh. Binigay ko, oh. Ilang, dalawang ano na, pikas. So, ito pa, pangatlo na to, oh. Oh, Rebisco cheese to ang binili ko na. Napapansin ko kasi, kapag Rebisco cheese, nauubos niya. Nasasarapan siya. Oh, ito pa. Oh, tingnan nyo guys. Lakas niyang kumain, di ba? Kapag gutom na gutom na siya, wala na siyang pili. Kakainin na niya kung anong ibibigay ko sa kanya. Tinapay man o biskwit, kakainin niya. Mamaya pa kasi ako magluluto, wala pang ulam. Actually, kapag kumakain ako, pag may ulam, kasama na siya, ano, pinapakain ko yan. Ngayon, umaga pa, almost 6 a.m. pa. So, wala pang, hindi pa nakapagluto. So, binilihan ko muna lang muna ng biskwit. Rebisco. Rebisco cheese crackers with honey butter. So, enjoy watching mga guys. Sana ito lang muna ang premiere ko. Lubos ako nagpapasalamat sa aking mga supporters, especially sa aking mga YouTube channels, YouTube channel friends, supporters. Big love shout out sa aking mga ka-team, OB team, Golden Heart Team, Yahoo Team, Show Team, at Yaman Team, at iba pang mga ka-team ko na may mga kaibigan ako. Shout out at more power sa inyong mga channel mga guys. Oh, na naman ka dira. Na naman ka sa ilalim. Oh, diyan ka, oo. Kakain pa yan, oh. Gutom na gutom talaga siya.
Thank you for watching guys. Salamat kaayo sa inyong mga suporta diha. Palagi kayong sumusubaybay sa aking mga video at vlog. Grabe guys, dami na nakain niya. Ubos niya yung isang pirasong biskwit. Busog ka na? Ubusin mo yan. Ubusin mo yan, Ming. Ubusin mo. Busog na pala siya. Para rin tao ba, pag mabusog na, ayaw na. Meow.
May trabaho siya. Nayang kung kuan siya balay. Di out ba? Oh, di out siya. Tawagan siya. Tako, ino doga, kay na mo man.